Welcome back again sa aking channel mga sir. So for today's video, gagawa tayo ng isang product review na matagal nating hindi nagawa. So start natin ng twenty twenty-five. Meron tayong i-review ngayon na bagong produkto nga alam ko na marami sa inyo ang uh, naghahanap nito at gusto mag-upgrade ng inyong mga, walang iba kundi yan mga sir. Feature natin ngayong araw na to is ang Hellsten G X fifty-five na L E D para sa ating mga headlights. So yan mga sir, no, uh, the reason why ako bumili ng L E D is because medyo alam naman natin ngayon sa panahon ngayon, mahirap mag-drive kung ang ginagamit natin is stock headlights o yung mga halogen bulb. So meron na silang certain point of illumination at lakas na pwede natin gamitin sa ating mga sasakyan. So hindi tayo pwedeng mag-go beyond dun sa uh, recommended ng ating mga manufacturer dahil makakasira yun ng ating headlight kasi yung mga ano natin, mga headlight assembly natin is only made for a certain wattage. So para magkaroon tayo ng mas magandang illumination at magkaroon tayo ng magandang visibility lalo na sa mga nagda-drive ng gabi, eh ito ang pinakamagandang gawin nating upgrade sa ating mga sasakyan. So F Y I lang mga sir, before natin i-upgrade ang ating mga headlights sa L E D, H I D o anuman, make sure to follow the correct manufacturer's recommended wattage and also i-follow natin yung proper illumination and yung alignment ng ating mga headlight. So before kong gawin itong video na ito or before ko ikabit itong headlight L E D na to is nagpa-align na ako ng aking headlight sa isang uh, kilala at sikat na nagbebenta ng mga L E D. So kung gusto nyo magpa-align ng inyong headlight, lalagay ko sa screen natin kung saan ako nagpa, uh, nagpa-align. So only cost five hundred pesos and malaki ang improvement actually nung pina-align ko yung headlight natin, which is ngayon naka-L E D na ako sa aking headlight. Ang ginagamit ko ngayon na L E D, if you want to know, is gumagamit ako ng Novsight N sixty-three model series. Ito yung mga L E D na walang ballast. Uh, convenient siya kasi plug and play lang, so wala ka nang uh, i-rewire, hindi mahirap na ikabit kasi kung ano yung stock bulb mo, papalitan mo lang siya ng bulb na L E D, ipa-plug mo lang yung socket, and convenient sa kanya is that hindi siya nag-go beyond doon sa recommended wattage ng iyong sasakyan. So safe na safe siyang gamitin. Since nga na ang aking sasakyan is eh, naka medium dark tint ako sa aking windshield, may mga tendency na pagka nag-drive ako sa gabi, talagang hirap na hirap ako. Especially nung nagpalit, uh, nung hindi pa ako nagpapalit ng L E D, naka-halogen ako. Halos hindi ko talaga makita yung kalsada. And mga recent days ng uh, panahon natin, medyo nagtatag-ulan, so low visibility talaga siya. Lalo na pagka nasa asphalt ka, talagang hindi mo makikita yung kalsada. So yun, nag-upgrade ako ng L E D ng uh, Novsight, pero nung nagamit ko na siya is medyo hindi ako ganun ka, ano eh, hindi ako satisfied kasi forty watts each bulb lang ang capability niya, which is combine ng dalawang yon is eighty watts. And yung illumination ng ating Novsight na nabili is, ang claim nila is twenty thousand lumens. Hindi ako actually uh, convinced. So nagamit ko na siya sa mga road condition na uh, uh, madidilim ang kalsada. Okay naman siya, pero sa mga naka-medium dark tint, lalo na yung pinakabit kong nano-ceramic na tint, hindi ganun ka-visible yung ano, yung illumination niya. So ito, nag-decide ako i-upgrade yung aking ilaw o yung L E D natin. And ito nga, nasa harapan ninyo ngayon, which is i-review na natin. At so ayan, ito nga yung ating Hellsten G X fifty-five na L E D H seven ito mga sir, ha? Kasi ito yung configuration ng L E D ko. So dalawang, dalawang klase yung bulb ng aking headlight, H seven at H one. So yung high beam, hindi ko muna pinalitan kasi okay rin, okay pa naman yung high beam natin, minsan lang naman gamitin. Ang importante sa akin is itong low beam, which is itong in-upgrade ko. So buksan na natin, ito yung mga information, details regarding sa ating L E D. So meron siyang sixty-five watts per each bulb. So bago kayo bumili pala ng ganito, titignan nyo muna yung mga nakalagay na wattage and then i-verify nyo sa seller kung it, yung sixty-five watts na to is combination ba niya or yung single bulb lang. Kasi baka mami makabili kayo ng eighty watts, isang piraso pa lang yon. So pag tinimes to nyo yun, it's, that's one hundred sixty watts. So uh, hindi ko alam kung yun yung recommended para sa inyong mga headlights. So check nyo muna mabuti, okay? So ayan, meron siyang lifespan ng fifty thousand hours and ito meron siyang twenty-four thousand lumens. Meron tong fan and meron din tong ballast. Okay, so buksan na natin, tanggalin natin to. Ayan, meron siyang kasamang product manual. May instructions dito, configuration, and then same thing goes dito. So just follow the instructions below. And then dapat ganito ang magiging position ng inyong L E D once na-install mo siya sa loob ng headlight. three o'clock and nine o'clock dapat ang position ng dalawang L E D for a better illumination. So ito na yung ating L E D. So mapapansin niyo, meron siyang balas, di ba? Okay, so all black siya. Aluminum ano siya, aluminum made. And nagustuhan ko dito, pansin ko lang, ito sa likod niya, yung fan. Ito, nakatago yung pinaka-fan niya, yung fins. So ito yung balas pala niya. Two types of ano siya, two types of material made. Itong pinaka-casing na to is made with aluminum, and then itong cover sa ilalim is plastic, hard plastic. And also yung wiring niya makapal. Basahin natin to. So polarity sensitive pala ito. Ibig sabihin, pagka pinilag mo siya dun sa inyong plug-in, since H seven ito, so possible na hindi siya mag, hindi siya mag-illuminate o hindi umilaw, so babaliktarin mo lang siya. Yung sa harap niya, meron siyang copper, ayan. And ito yung kanyang pinaka-ring. I'm not sure if natatanggal itong ring na to. Matatanggal natin if it's possible. Oh yeah, ayan. Yun. So dapat magtut-, magtugma yung arrow. May arrow siya. Okay, yan. sixty-five watts per each bulb. So that makes one hundred thirty watts yung combination ng dalawa. I-kabit na natin ito para makita natin kung ano yung resulta and uh, tignan natin kung mas maganda nga bang i-upgrade yung uh, ginawa natin ngayon dun sa ating headlight. Who knows, di ba? So let's go! Okay, so ito na yung ating dalawang headlight. Okay, yung kaliwat kanan. So binaklas ko para mas mala-install natin na maayos yung ating uh, L E D. Ayan, so kung mapapansin niyo, gaya ng sabi ko sa inyo, yung ating headlight na ito, ganito yung takip niya. So hindi siya rubberized, plastic talaga siya. Talagang enclosed siya. So ang mangyayari nito is kailangan nating ipwesto na maayos yung ating bala sa loob nang hindi siya umaalog-alog para stable siya. Dahil mag-iingay yan pag hindi natin siya inayos na mabuti. So minabuti ko na lang, nakalasin talaga yung headlight natin. So ito yung itsura nun sa loob ng ating ano, headlight. So ito yung pinaka socket terminal niya. Tanggalin na natin ito. Yan. So ito na yung mismong L E D ng Novsight. So retaining clip lang ito. Madali lang naman ito kalasin. So ayan na siya. So kung mapapansin niyo, ito lang yung pinaka L E D natin, yung Novsight. Ayan. So may fan siya dito na maliit. So mantakin niyo naman yung itsura nito. Kuha tayo ng comparison, okay? Yung nabili natin na isang ano, L E D. Okay, so ito yung comparison ng Hellsten. Ito yung Hellsten nasa kanan, ito yung ating Novsight na N sixty-three na nasa kaliwa ko. So pansinin naman ninyo yung ating ano, L E D. Di hamak na mas malaki itong L E D ng Hellsten na to. Tsaka yung, yung build quality niya, uh, parehas naman sila made in aluminum, pero tingnan niyo naman yung size, di ba? Yung fan nitong N sixty-three napakaliit, ayun lang sa loob. Samantalang ito napakalaki. So malaki ang difference talaga nilang dalawa. So talaga makikita natin dito yung potential power nitong ating Hellsten na magdi-deliver talaga to ng more than enough light output na gusto natin para sa ating ano, para sa ating headlight. Install ko na, hanapan natin to ng pwestong pinakamaganda. Ito ngayon ang pag-iisipan ko, kaya kinalas ko, tingnan niyo yung room natin kung mag-install tayo ng hindi kinakalasang headlight. Saan natin lalagay itong balas? So iniisip ko dito na lang sa gilid, dito. Yan, dyan na lang siya. Para ma-install na natin to, tatanggalin muna natin yung retaining clip nito. Ito. Yan. So yan, tanggalin natin yan. Tabi muna natin to headlight. Itong bulb. So the way na pagkabit niyan, same din itong para natin kinalas yung isang bulb. So ito, kailangan mauna ito palagi. Tapos, ang retaining clip natin, kailangan malagay natin ng maayos. Nasa loob na siya. Diba? Nandyan na siya. Okay, secure na secure na yan. Okay, so yan, na-install ko na yung ating bulb and then na-secure ko na rin yung ating balas dito. Kinabitan ko ng three M na double-sided tape na ganito. Dito lang sa may outer shell lang yan, dito lang. Para hindi lang siya maingay. And then ito, madali naman ito eh, iaganyan lang natin yan. Yung pinakasakit niya. And then matatakpan pa rin naman natin ito. Hindi naman siya magiging obstruction dyan. So tetestingin ko lang muna, titignan natin kung iilaw siya. Bago natin i-secure, lalagay ko muna yung takip dito. So ayan, diba? Tatakpan pa rin natin siya. Enclosed pa rin siya talaga sa loob. So kung matitignan natin siya dito sa harapan, nandun, medyo madilim eh, hindi natin makikita. Pero nakaanggulo na yan nung mismong tinuro ko sa inyo yung three o'clock saka nine o'clock. Okay, so nakabit ko na yung ating dalawang headlight. Nandiyan na yung ating bagong L E D na Hellsten G X fifty-five Pro. So ngayon, tetestingin natin kung umiilaw sila. Ito, park light muna. Okay, so ibig sabihin, okay yung ating ano, headlight. So ngayon, ito naman yung ating G X fifty-five Pro. Yan, yung ating headlight na bago. So, tingnan natin yung lakas. Yan. And then, high beam.
Okay, so ito na mga sir, gabi na. At uh, tetestingin na natin yung ating bagong kabit na Hellsten G X fifty-five Pro na L E D. Okay, so on muna natin yung ating park light. Okay, so naka-on ang park light natin. Ayan. So ngayon, tingnan natin kung gaano kalakas yung ating Hellsten. On natin yung ating... So, mas maliwanag siya actually. So ngayon, mas comparing dito dun sa Novsight, although dito sa cellphone talaga maliwanag ang dating, pero dito ngayon nasa loob ako ng cabin, sa real life uh, situation o real life scenario, mas maliwanag yung ano illumination nitong ating kinabit na ano L E D bulb. Talaga mas malakas siya. Ngayon, napapatunayan ko na mas malakas itong sixty-five watts na per each bulb. So, total ng one hundred thirty watts. So, ngayon, test, tingnan naman natin sa labas kung ano itsura nyo dun sa labas nang hindi nakatint. So, ito yung tint, ito yung tinted ah. Ito yung tinted na windshield. Ito yung hindi. O, kita nyo naman, oh, mas maliwanag, di ba? So, ayan, ulitin ko na lang. Okay, so ulitin natin yung ating demonstration. So, nakalabas yung cellphone ko. Ito yung natural view, walang hindi hindi naka ano, hindi naka-block yung ating windshield at saka yung ating dark tint. So ito yung park light. Ito nyo naman. And then ito yung ating low beam na Hellsten G X fifty-five Pro. Yan. So mas maganda siya talaga. Mas ma-appreciate ko na ngayon yung ilaw. And ito, wala akong ginawang adjustment. Kung mapapansin nyo doon sa may pader na yan, yan yung pader doon. So same pa rin yung yung ano, same pa rin yung Uh, trajectory nung bulb natin. Hindi ako nag-adjust o tinaas o binaba. Basta hindi ko siya binago. Uh, kinabit ko lang kanina. So kung ano yung nakikita nyo ngayon, same pa rin yan. So tetestingin natin to. Tingnan natin kung makakasilaw tayo sa mga kasalubong natin sa kalsada. So tara, samahan nyo ako. Okay, so yan, umaandar na tayo mga sir. So ayan, papakita ko sa inyo, wala na tayong kailaw-ilaw. So open natin yung ating uh, low beam. Ayan, yeah, mas maganda nga talaga siya. Mas maliwanag siya. Yan. High beam. So ngayon yung high beam nito, since mas malakas na yung headlight natin, yung low beam natin, so yung low, yung high beam natin medyo hindi na ganun ka ano. So ito yung view dito sa loob ng ating ano sasakyan, medium dark tint, high beam. So compared to sa labas, yan siya.
So sa tingin ninyo, okay siya. Well, ililink ko na lang sa description natin yung uh, uh, page kung saan ko nabili ito sa Shopee, and kayo na lang bahala mag-check. And also yung price nandun na rin, bahala na kayo mag-check. Marami pa silang ibang klaseng bulb, kayo na rin ang uh, mag-browse doon, tingin niyo kung ano yung mga suitable para sa inyo. Pero itong nabili natin na to, eh, so far so good, okay na ako dito sa kanya, hindi na ako mag-upgrade. Siguro ang gagawin ko na lang dito is yung high beam na lang, since ito yung high beam. Yan, medyo nasasapawan na yung high beam natin ng at yung ating bagong bili na ano. Pero anyway, gagamitin ko na muna siya for the meantime since hindi na masyado nagagamit yung ano, high beam natin. Pero most probably i-upgrade ko rin siya. Same model na rin nung nakuha natin na ano, Hellsten G X fifty-five Pro. So hanggang dito na lang again yung aking ano, video. So sana nagustuhan ninyo. And if hindi ka pa subscriber, don't forget to subscribe, click the notification bell, and also don't forget to like, share, and comment down below. Okay, so again mga sir, see you on my next video and stay safe. Peace out.